Hello for today's mini vlog nga mga kainay. Ngayong araw ay gaganapin ang graduation ng aking kulasa sa kindergarten. Kaya heto, papunta na kami sa school ngayon at nagchat-chat na rin naman si teacher sa aming G C na malapit ng araw mag-umpisa. Ang call time namin ay six thirty, seven o'clock ay mag-uumpisa na. Kaya eto, naglalakad na kami papunta doon sa likod. Ang venue pagdating nga namin dito, marami ng estudyante ng kindergarten at syempre kasama ang kanilang mga magulang. At heto, nakapila na nga kami at ito ang mga kaklase niya at mga kananay ko sa kinder. At heri nga pala si Kilaya. O ayun, ang cute niya. At pagkatapos nga ng saktong en punto alas siyete, nagumpisa na ang program. At heto, tirik na ang araw kaya naman kailangan talagang umpisahan na dahil mamaya talaga namang sobrang init. At eto, naglalakad na kami sa green carpet papunta doon sa stage. Ikot muna sila dyan para magbow sa stage. Tapos niyan, syempre pagka-bow nila, uupo muna sila sa kani-kanilang mga upuan at mag-uumpisa na ang programa sa national anthem. Tapos kakanta sila sa prayer. At pagkatapos niyan, magsasalita ang guest speaker.
Nagtitibay ang inyong paglilipat antas sa araw na ito at kayo ay may
Pagkatapos magsalita ng guest speaker, syempre nun pa lang, mag-uumpisa ang graduation, ang bigayan ng sertipiko para sa mga batang graduate ng kinder. So heto nga at abutan na ng sertipiko para sa mga bata. Heto na ang kulasa ko. Oo, yun. Siya na ang binigyan ng certificate. At pagkatapos niyan, awarding na.
Kinder Curious Award, Charlene D C.
So heto, nakakuha nga ng award ang kulasa ko, Curious Award.
De La Cruz.
Bagay na bagay sa kanya dahil ma- dahil lahat nga curious siya sa mga bagay at kailangan mo pang ipaliwanag. Ay, nako, minsan nakakasora dahil kailangan talagang sobrang ipaliwanag mo sa kanya kung bakit ganito, ganoon.
Nimkit Award,
So ayun, bumaba na nga kami at nakuha na niya ang kanyang award. And ngayon nga ay kakanta naman sila ng pangako. So pagkatapos nila kumanta ng pangako dyan, tapos na ang programa. So yun, lalabas na ang mga teacher, exit na, tapos susunod naman sila. Hinanap ko nga ang kulasa ko dyan, nawawala yung pala'y nasa likod ko na. At pinagtataguan pa ako, kaya tuwan-tuwa naman. Syempre, hindi muna kami uuwi dyan dahil magmemema muna ang mga nanay dyan. So yun, pinagpicture-picture muna namin sila, yung mga kaklase with mommy, with teacher. Syempre, hindi mawawala ang mga picture ng mga nanay dyan. So, yun ang mga kaklase niya. At ito naman ang mga picture namin, mga nanay. At pagkatapos nga niyan, ayun, nag-aya na si Jollibee ang kulasa ko.
Oo.
At gusto raw niya sa Jollibee dahil daw ang kuya niya nung nag-graduate ay nag-McDo.
Ah, after graduation, saan ka pupunta? Oh, so yun, pupunta kami
So, iyon, syempre, pagbigyan natin. Heto nga, pinagbihis ko muna ang aking kulasa at pupunta na kami ng Jollibee niyan. Ay, pagdating namin sa Jollibee, syempre, papasok. Si Kulas nga pala ang pinag-order ko at kami na lang dalawa ni Kulasa ang nag-abang sa table. So, heto na nga pala ang aming mga order. So, yun, simpleng order lang naman at tanghalian na. So, yun, lunch ang aming order, chicken, rice, at saka McFloat and fries. So, yun, pagkatapos nga niyan, excited na ang kulasa ko. <laughs> Oo, yun. At tuntuwa naman siya. Syempre, tayong mga nanay, pagbigyan natin ang mga gusto ng ating mga anak. So, eto, life hacks tayo. O, yun, may natira akong chicken. So, anong gagawin ko? Syempre, babalot ko na lang yan. Ano? Eto, at ibinalot ko nga yung chicken sa may pinaglagyan na ng rice. Tapos, yun, tinanggal ko yung fries at doon ko din inilagay itong pagkatapos niyan. At syempre, matanong nga tayong nanay, ilalagay natin sa bag ngayon. Oo, yun. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Walang hiya-hiya. Oh, nanay tayo eh. Kaya ganyan ang ating mga life hacks. So, yun, hinintay lang namin si Kulasang matapos kumain. Tapos, uuwi na rin kami kasi mainit at tanghali. Yun lang.